Hello guys, ah, dahil ito kami sa Tugod sa Sungkoy Spring Buha po ko dito maligo karon nung at ay paso ang panahon ah, uh, Maligo ta guys kay ah, uh, gamay pay tao pa na po ito ni Rene really Comendador Kuman kay Pasalo dyan maligo na dito sa Sungkoy ah, uh, ka na guys hmm. Jariro ako nakitaan murag white tiger trad tan ini mga color guys okay mga butan ay so, grand dapita mistake ni gat dog tukatura kay minus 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 ang kwarta ano kay Sugdan na mong ligo guys ligo tani jo ligo nata sabagan Init ng panahon. won't hesitate no more no more he cannot wait design i i'm your oh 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 do do. oh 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 It's yours and oh oh Open up your mind and see me